Hello mga katita Mons! Ayan, samahan nyo kami sa aming first travel with my kids to Palawan.
Sakay na! Ate, sama mo siya daw!
Kasama namin dyan yung mga titas and lola nila.
Hawakan mo siya!
So, ayun, batang makulit, paakyat na sa taas. Ayan, nagsisiksikan pa siya dyan. So, ayan si ate, oh, nakatingin sa flight attendant kasi alam ko gusto niya mag-flight attendant na yun.
Ay, sorry.
Parang nangangamba siya. Kumakaro si ate. Ay, traffic din sa airplane. May traffic din pala sa airplane, no? So, ayun yung batang makulit, oh, tinitingnan niya sa labas. Uma-under na kami dyan. Makikurious siguro siya. Ayun, yan. Ang ganda ng sky. So, refreshing yung sky. So, nasa tabi kami ng bintana. Cebu Pacific yung aming sinakyan dyan. Ayan si ate, uy, nag-i-enjoy na siya. Hindi na siya takot. Ay, yung batang makulit, nakataas yung paa kasi natutulog siya dyan. Oh, beautiful sky, oh. Blue sky talaga. So, ayan, oh. Love, love tayo, guys. So refreshing talaga yung sky, no? Watch lang po kayo sa aming travel. Abangan yung mga ibang travel namin. Ayan si ate, oh, sabi ng lolo niya dyan, Chloe, tingnan mo yung ulap. Nasa taas na tayo ng ulap. So, ayan, 1.5 hour yung biyahe namin dyan to NAIA hanggang Palawan. Mag-aano kami dyan. Magpapalawan kami. Ayan na, o, pa-take off na po kami dyan. So, thank you for watching.